Hi guys, so ngayon nandito kami sa TRP kasi may activity si Bea. So, kailangan namin silang ihatid. Meron silang parang research yata or mag-observe sa mga maglalaro dito sa ng softball. And then meron silang paper na gagawin. Tarlac Recreational. Ano to pa? Tarlac Recreational. May mga nagte-training doon. Oh. Nandito kami ngayon kasi si Bea ay meron silang activity sa school kung saan naka-sports track siya. So, ang activity nila ngayon is mag-observe sa mga athletes. Sports track, ibig sabihin, kapag mag-ano siya, ang practicum nila next year is mag-officiate ng mga sports. So, I think she is on the right track. So, ito yung swimming pool. Ang nakapaskil doon is 150 per head. Laki oh. Ito yung swimming pool. Malinis ang tubig. Yan oh, malinis ang tubig. Tapos, nakasurrounded ng mga yan, puno. Tarlac Recreational Park. Ito is another swimming pool. Pambata siguro to, no? Inaayos nila. Ayun oh, inaayos din nila yung another swimming pool doon. Ang ganda dito, kung mapasyal kayo sa Tarlac, punta kayo sa Tarlac Recreational Park. 150 per head, I think, yung nakapaskil dun sa labas. Kanina siningil kami ng 10 pesos lang yung entrance. Hi guys! So dito ang training lagi ni Bea kapag nagsuswimming siya, training swimming. So dito sila lagi. Medyo mahaba-haba din, no? Kaya palagi ang pulikat niya ng training niya. Malayo din pala. Ayan. Makulimlim ngayon, masarap mamasyal. Hindi mainit masyado. Nagtitraining dito. Mga batang nagtitraining.
Hi guys, ito yung aming hacienda. Joke. Pasyal namin kayo sa aming hacienda. Ganda oh. Very green. Tarlac Recreational Park. Madami din ditong nag-shooting ng mga prenuptial shooting nila. Ang ganda oh. Diba? Picnic lake dito. Nice. Ano pa? Nag-improve na siya ngayon.
Eh, may ko na daw golf doon.
Yeah. Ito man-made yata itong lake na to. No pa? Man-made ba yan? Ang palang mag-relax dito pa, no? Magdala ka lang ng upuan o kaya mat dyan, no? Tapos, ayan, no, tingnan mo, may mga nagdadala ng mga upuan nila. And then, may 10 pesos lang. Meron ka ng magandang, tanawin dito. Lalo na ngayon, medyo makulimlim ang panahon. Ayan, oh. Ganda. Daming nagpipiknik, guys. Dapat pala nagdala kami ng parang mat. No? Tapos pagkain. Ayan, oh. Very nice. Very, relaxing. Boats. May kayak ko, oh. Ayun, oh, may namimingwit. Ano kaya? Isda. Parang may isda dito, eh. Oh. Parang may nakita akong golf. Ayun, oh. Golf yun sa likod. Pwedeng mag-golf doon, maliit. Upo muna tayo dito. Tumingin-tingin. Relax, relax. Bukas is Mom's Day. Para makapag-relax naman sina Ate Vic.
Ayan no, meron nang magkakayak. Ayun no. Ayun. Ayun, natatakot sila. Natatakot sila. Nakakatakot na. Basa na. Basa na sila. Oh, matutumba. Mahirap. Mahirap.
Sa akin na.
Matutumba. Ah, umuurong na sila. Ay! <laughs> Natumba na. Oh.
Pumasok na tubig.
Wala na. Bumaba na. Ano yan? Track and field. Na pa? Ano tawag dyan? Oval? Oval. Diyan naglalaro. Diyan din ba yung mga ano, Papa, yung mga sasakyan?
Yeah, runner yan doon sa baba yan.
Track and field area. Sarap magpasyal ngayon dahil makulimlim. Pag mainit, mainit dito. Okay. Uwi na kami.
Yung area.
Kasi sila Bea, oh. Nag-o-observe sila.
Scoreboard.
Sa ano pala, sa sports track, pinapa-observe sila ng mga iba't ibang sports. And then gagawa sila ng paper.
Dito si ano ito ba? Ito.
Tapos,
Ito ba yun?
next year, mag-officiate na sila.
Si ano?
Ayun si Bea and friends. Kain ng ice cream. May mga kainan din dito, guys. Yan, kainan. 75 pesos, may rice na tsaka ulam. Ayan.
Mga kotse may mga racing tayo.
Meron yatang ano, racing, may race yata ngayong araw na to. Ayun oh. Wow, ganda. Moto IR, Moto.